Hi guys! Welcome to my channel. In this episode ay pag-uusapan natin ang fuel reserve ng Honda T M X. Ang Honda T M X ay walang fuel gauge, kaya dapat ay listo tayo para mamonitor natin kung meron pang gas ang ating motor para hindi tayo magkaroon ng aberya sa biyahe. Kapag nagamay na natin ang ating motor ay mararamdaman natin kung paubos na ang gas nito. May mga senyalis naman tulad ng mahirap na siyang i-start or parang paus na ang tunog ng makina. Kaya kapag may mga senyalis na na mauubos na ang gas, mas magandang wag na natin gamitin ang reserve at magpa-refill na tayo sa pinakamalapit na gas station. Kapag meron pa tayong gas, ang fuel reserve natin ay dapat nakaturo sa baba. Ibig sabihin, naka-off ito at hindi pa natin kailangan ang fuel reserve. Kapag naubusan na tayo ng gas at kailangan na natin gamitin ang fuel reserve, ay iikot lang natin ito pataas. At dito, magagamit na natin ang fuel reserve na may approximate na two liters na medyo makakalayo pa rin at sapat na oras para makapunta sa pinakamalapit na gas station.